Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid, upang maghatid na naman sa inyo ng isang episodyo tungkol sa banal na buhay ni Padre Pio. Sa isang klasikong talambuhay ni Padre Pio, isang hindi pangkaraniwang kababalaghan ang inulat kapag ang mga bisita o ang mga nangangalap ng mga souvenir o alaala ay sinubukang kumuha ng kanyang larawan. Sila ay lumalabas na blangko. Hindi palagian, ngunit may mga partikular na insidente na ito ay naging totoo. Si Mary Pyle, ang isang Amerikanang uh, tagapagmana na tinalikuran ang material na buhay upang manirahan malapit kay Padre Pio bilang isang ikatlong orden na Franciscano o Third Order Franciscan. Sa isang panayam, sinabi niya na sa loob ng maraming taon ay nabigo ang mga potograpo o letratista sa kanilang pagsisikap na makuna ng larawan ang santo. Kahit na sumisimple sila sa kanya upang kumuha ng mga larawan ng palihim, ang mga negatibo ay palaging lumalabas na blangko. Minsan ang shutter, no, yung pindutan ng kamera ay di magalaw. Sa dahilang ang mga peregrino ay may napakalaking pagnanais na magkaroon ng larawan ni Padre Pio bilang isang souvenir, inutusan siya ng kanyang mga nakatataas o mga superior na talikuran na niya ang kanyang pakikialam o pakikipaglaban sa mga kamera. Nagkomento si Mary Pyle na bilang isang resulta nito, ang mga larawang makikita mo ay kinunan lamang kamakailan. Kung hindi dahil sa mga otoridad ng simbahan, hindi tayo dapat magkaroon ng mga ito. Kaya ang mga larawang nakikita natin ay nung katandaan na niya at wala nung kabataan niya. Sa isang panayam ng mamamahayag na si Enrico Malatesta na itinampok sa kanyang aklat, L'Ultimo Segreto di Padre Pio, natuklasan niya ang isang nakakaintriga na bagong dimensyon sa isang pangkaraniwang bagay na ito. Ito ang tampok sa ating pagtatanghal ngayong araw. Manatiling nakatutok at panoorin. Si Mario De Rensis ay isang potograpong mamamahayag o photojournalist para sa Il Tempo, isa sa pangunahing pang-araw-araw na pahayagan ng Roma. Ito ay noong isang libo siyam na raan at anim na po nineteen sixty at noong panahong iyon ang pambansang pamamahayag ay nakatuon sa stigmatisadong mga praile mula sa San Giovanni Rotondo. Sa panahon ng puspos na materialismo, ang halimbawang ipinakita ng abang praile at lingkod ng Diyos ay bumuo ng sinag ng pag-asa para sa kadiliman ng modernong lipunan.
Dahil dito, binigyan si De Rensis ng mga editor ng Il Tempo ng atas na iulat ang ku- at kunan ng larawan ang uh, monasteryo, ang pulutong ng mga tao doon at ang minamahal na praile mismo. Ang maliit na bayan ng San Giovanni Rotondo ay ipinakita sa media bilang pangunahing pook na para sa bakasyon at sa tag-araw, at ang mga turistang dumaragsa doon bilang isang mahusay na mapagkukunan ng kita. Pagdating ni De Rensis sa unang pagkakataon sa San Giovanni Rotondo, mabilis siyang naglibot sa lugar at uh, hinangaan ang simbahan ng Saint Mary of the Graces o ang Our Lady of Grace, ang bagong ospital na Home for the Relief of Suffering, at napansin ang maraming tindahan at uh, paggalaw ng mga tao roon. Ngunit nang siya ay uh, nagpatuloy upang makapasok sa simbahan, ay pinigilan siya ng mga bantay at sinabi na ang mga potograpo ay mahigpit na pinagbabawal sa loob. Ito ay mangangahulugan ng uh, pagkabigo ng kanyang buong pakay doon, sa kanyang misyon. Mabuti na lang sa oras na iyon ay maraming bus ang huminto sa tapat ng simbahan. At nang bumaba ang mga peregrino at pumasok sa simbahan, nakihalo si De Rensis sa gitna nila at sa ganitong paraan ay nakalusot siya sa loob. Si Padre Pio ay nasa altar noon at ang potograpo ay maingat at madaling nagsimulang kumuha ng litrato. Ngunit kaagad siyang nabisto at ang mga bantay ay sumigaw na tila ba katapusan na ng mundo. Nang nagkagulo, tumakbo siya kaagad palabas patungo sa isang uh, pinto at nagisnan na lang niya ang sarili sa hardin ng uh, monasteryo. Nang mapansin niya ang isang hagdanan, umakyat siya dito, pumasok sa isang maliit na koridor na humantong sa isang bukas na pinto. Ito ay ang pasukan sa selda ni Padre Pio. Sa kabila ng pagkuha niya ng litrato, ilang minuto lang ang nakalipas sa simbahan, nasa harap niya ang banal na prayer sa laman at dugo nito sa kanyang silid. Ang isang malusog na tao ay nangangailangan ng hindi bababa sa labing limang uh, minuto upang makarating doon, at uh, si Padre Pio na may mga masasakit na sugat ay mabagal lamang kung gumalaw. Noong panahong iyon, hindi na naisip ni De Renzi ang mga tungkol dito. Ngayong nasa harapan na niya mismo ang santo. Siya at ang padre ay nagpalitan ng tinatawag ngayon sa liturhiya o sa misa na tanda ng kapayapaan o ang sign of peace, at sila ay nakipagkamay. Sa kanyang pahintulot, kumuha siya ng ilang larawan ni Padre Pio sa kanyang selda.
Sanhi ng napakalakas na mga emosyon at sorpresa ng engkwentro sa mga sandaling iyon, ang potograpo ay hindi lubos na naunawaan kung ano ang aktwal na nangyari. Si Padre Pio, ang estigmatisadong pari, ay walang alinlangan at komportableng nakipagkamay sa kanya. Paano naging posible ang pagbating ito sa isang taong may masakit at madugong sugat sa kanyang mga palad? Paglabas niya sa selda ng praile, naisip ni De Rensis ang kababalaghan na pinag-uusapan ng lahat, ang bilokasyon, ang kakayahan ni Padre Pio na manatili sa dalawang lugar ng magkasabay na panahon. Dahil sa pambihirang kakayahang ito ni Padre Pio, napagpasyahan niyang hindi siya nasa harapan ng katawan ni Padre Pio, kundi sa kanyang kaluluwa. Kaya naman napatahimik si Padre Pio sa kanyang pakikipagkamay. Pagkatapos ng kanyang inatasang uh, trabaho sa pagkuha ng litrato, binisita ni De Rensis ang mga lokal na tindahan upang kumuha ng mga souvenir bago bumalik sa Roma. Sa opisina ng pahayagan, binuo niya ang kanyang mga larawan. Ito ay lumabas ng maganda. Naroon si Padre Pio na nagdiriwang ng misa, ang sandali ng komunyon, ang malaking pulutong ng mga tao. Tungkol naman sa mga larawang kuha kasama ni Padre Pio sa kanyang selda, walang Padre Pio ang lumabas sa mga larawan. Katakataka, ngunit sa kabila nito, ang kanyang misyon bilang potograpo sa San Giovanni Rotondo ay naging matagumpay pa rin at ang pahayagang Il Tempo ay mabilis na bumenta sa mga tindahan ng mga pahayagan o ang newsstands. Hindi sinabi ni De Rensis uh, sa sinuman kung ano ang nangyari. Ang partikular na kaganapang ito ay isang bagay na para sa kanya lamang, isang personal na karanasan ng kanyang kaluluwa. Kahit ngayon, makalipas ng tatlumpung taon nung ito'y uh, ipinagbigay alam, napuno siya ng matamis na alaala sa pag-iisip tungkol sa pakikipagtagpo niya sa banal na praile. Si Padre Pio sa kanyang pambihirang kakayahan ay tumulong sa kanya na magkaroon ng malaking kasiyahan sa kanyang propesyonal na larangan. Ngunit mas higit pa dito ay ang kanyang espiritual na buhay. Aniya, ngayon ay masasabi ko ng malinaw, ang aking kaluluwa ay puno ng matinding emosyon na sa alaala lamang ng pagtatagpong ito ay nagpapatibok pa rin sa aking puso.
At yan ang testimonyo ng uh, potograpong mamamahayag na si Derensis. At salamat sa kanya at meron siyang uh, uh, alaalang naiwan sa atin ang mga larawan ni Padre Pio. At sa puntong ito ay magtatapos na po ang ating istorya at naway naibigan po ninyo ito. At kung naibigan naman po ninyo ay mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At uh, para sa mga ating bagong mga tagapanood, mangyaring uh, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na mga episodyo sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At iniimbitahan ko rin po kayo na suportahan ang aming channel na ito upang maipakalat pa namin lalo ang pagkakakilanlan sa banal na buhay ni Padre Pio. At gawin po ninyo ito sa pagiging miyembro ng buwanan naming mga donante at mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang mga pamisa na maaaring lingguhan o buwanan na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon o abuloy. Pakatandaan, ang mga misang ito ay para sa inyo, sa inyong mga nabubuhay at hindi po ito para sa mga mamatay, bagamat maaari ninyong isama sa inyong mga intensyon ang mga mahal na yumao ninyo sa inyong pamilya at uh, mga kaibigan. At ayon sa turo ni Papa Benito quince at ni San Anselmo, ang mga misa na ipinagdiriwang uh, habang kayo'y nabubuhay pa ay mas makabuluhan kaysa sa mga misa na ipagdiriwang matapos ninyong yumao. Kaya uh, samantalahin po ninyo ang uh, pagkakataong ito bilang isang uh, pamumuhunang espiritual o spiritual investment. At uh, bukod po dito sa isa pa pong benepisyo na aming ibibigay sa inyo ay makatatanggap po kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio. At naaayon din po ito sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At isang bigayan lang po ito bilang paglilinaw. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring pindutin lang ang buton sa, sa itaas at doon po ninyo malalaman ang ibang uh, mga detalye tungkol sa paglahok at uh, tungkol sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At ito po ay sa aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h, w w w dot ang tinig ni padre pio dot p h. At sa kasamaang palad, ang aming online form ay hindi po gumagana sa aming website at uh, hindi pa po namin masolusyonan sa kasalukuyan. Para sa mga impormasyon tungkol sa inyo, ang inyong pangalan, address, ang inyong email, ang cellphone at ang inyong monthly pledge, mangyaring makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. Ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At doon po namin na uh, masasagot ang inyong ibang mga katanungan at mga pagpapaliwanag po. At sa punto pong ito, ako po ay magpapaalam na po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood sa aming channel. At sa inyo pong mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, maraming maraming salamat din po sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gumanti sa inyong magandang kalooban. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.